Sa Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte, tatlo din ang nasawi habang isa ang sugatan sa isang ambush na nangyari sa Barangay Nalinan. Nangyari ito alas dose trenta ng tanghali ayon kay B A R M Police Regional Spokesperson Lieutenant Colonel Jopy Ventura. Kinilala ng P N P Sultan Kudarat ang mga nasawi na sina Ibrahim Payapat, taga-Barangay Pansakala, Cotabato City, ang kanyang misis na si Zenaida Kusain at labing-anim na taong gulang na anak na si Aisa Payapat. Sugatan ang isa pang anak na si Alilas Makmak, labing isang taong gulang. Ang mga biktima ay sakay ng payong-payong tricycle na minamaneho ni Ibrahim Payapat nang sila'y paputukan ng hindi tukoy na armadong kalalakihan. Si Payapat ay nasawi on the spot habang ang kanyang misis at isang anak ay binawian ng buhay habang ginagamot sa Sanitarium Hospital. Tuloy pa ang investigasyon ng P N P.